Okay, so panibagong vlog na naman tayo guys. So ito naman ang menu natin ngayon. So ito, makikita nyo guys, ayan. Bali, <laughs> kiwi. Joke lang. Puwet ng manok guys yan. So pinirito ito, puwet ng manok yan. So, yan o. Oh, di ba? Yan, sarap. So, tikman natin. Okay, Renice TV ulit guys. First bite. Sarap. Pagka <laughs> inunguya mo guys, parang pumuputok sa loob. <laughs> Sana all pumuputok. So, isa pa. Kinakamay ko na kasi malinis naman to. Tsaka streetfood to, finger foods, kaya pwedeng kamay. Tinidor sa maselan, chopstick sa medyo inchik. Ayan. So, ito na oh. Yan. So, medyo nanginginig pa yung kamay ko ah. So, okay na. Oh. Sarap. Sakto, maanghang to. <coughs> Oh. So, yun guys. Renice TV guys, no? Kain ulit tayo.